Okay, mga bro, good morning, good morning, mga bro. May lakad tayo dito sa Barangay Coop. Dito pa rin sa Concepcion. Ngayon, nakakita daw sila ng cobra dito sa bodega. Dati raw ex-kapitan. Yan ang lakad natin, yung nagsumundo-sundo sa atin, nandun na sa kalsada, naghihintay sa atin. Okay, mga bro, lalakad na tayo. Cut muna tayo, God bless. Okay, mga bro, nandito na tayo. Dito na yung nagpapahuli, ex-kapitan dito.
Ilibing na. O, taping makapati ko Friday ni UP. Yung Dennis ko kaya, anak ko lang pala dito makanya. Ito na lang itong pangunakan. Nandito, baka midikit siya kanya.
Wala na nung atin kaya ano yun eh.
O, baka, balong na. Halos malakad pumunta kaya, basta maglinis na yan.
Sabi ko, kaya, paglawi, may kanuan.
Kasi pabiglat kasi iba din, naman milog siguro eh. Palak na rin eh.
O, tapos yung bubus lalam.
Yung sulo kayan karin ni Mika, eh, kaya ni kaya no? Kasi gulo yang Israel ini ya.
Bakante yan eh.
Silupi wari.
Mabaw na yung kaga na lupi.
Oo.
Ano yung kaya? Saan ka niya?
Yeah. Kalaksingan mu lang. Kalaksingan mu masikan. Kaya may kalaki lang malyari. Abakas na mong suma ng dingken.
Ito, dito, dito. Kasi kwadrado yan eh.
Kalasi.
May aso.
Nana?
Ayun, oh, may aso. Ay, malayo naman eh. Ayun.
Sa.
No, ka rin.
Ayun, oh.
Sano, sano?
Meron sa tubo, sa dulo.
Ay, ay, wow, wow, ay, ni. Ni PVC nga, ay, ni tubo ngayon, oh.
Nakakalansing. Ayun, oh, nakikita.
Kaya turo-turo ng kape, ate.
Oh, nakikita? Hindi makita, malayo eh.
Malayo.
Dudulo nito.
Mahaba kasi yan eh, 4 meters.
Ay, hindi masyadong masilip sa dulo, pero nakita ko. Ayun, oh. Ayun, nakikita ko. Yan, dyan sa dulo niya.
Oo, saka, si boss. Wala.
Malayo pa rin, malayo. Makikita. Dito sa dulo nito. Kasi pagdating ka, parang kaliskis na
Sakto-sakto sa pagturo ni Kapitan.
Ano?
Kanina pa, kalasingan.
Ha?
Kanina pa, paluin mo ng malakas, sabi ko eh.
Ayun, oh. Nasa pinakadulo niya.
Ay, suya ba't na kayo?
Akin.
Kaya ko. Para kang PVC BTS. Bala, papal ko dudugsun mo. Pati naman nasa kara na.
Ang galing, galing.
Ay, sige, pagdala ko din.
Oo, mas panto, magkano? Mas kita miya mo, eh, daw milwal din. Palwal, palwal tayo pa. Ali, papalinis niya ang kaping kay. Baya ka makasigurado. Andyan pa.
Sige.
Ay, bandang gitna, ne? Kaya kita piglobi kaya. Kaya bandang gitna. Biasa magpwesto.
Doon, nagkikipiliputan.
Sila ka din, boss, yan, yan. Ayo. Ano?
Okay, mga bro, hindi natin napansin na meron palang sound sa kabila. Copyright tayo doon. Ayun na, nakiusap tayo kay Kapitan na pinahinto muna. Kaya pasensya na kayo, mga bro. Yung bunga dito, wala siyang sounds.
Viewers, mga viewers yan.
Okay, sige. Una na tayo. Sundutin mo na yung kalema.
Hindi napansin, may sounds pala.
Flashlight ko, ah. Nakikita mo naman.
Bawal pa tayo.
Doon.
Oh.
Doon tignan. Tanggalin mo yung ano.
Kasala ya? Oh.
Ako na pa pinang yan dati.
Meron.
Bodega yan kaya eh.
Mamo na. Ayan na.
Dali.
May duwag na.
Ay, lapit. Ano pa
Pero nandun sa labas na, hindi na dyan.
Doon.
Ay, kaya ko. Sala mo na.
Oo. Sige, sige, sundutin mo. Sige, i-atras mo yung panundo mo. I-atras mo.
Lumagpas, lumagpas.
Lumampas na.
Nalagpasan yung ahas.
Ayan, nagpapunta na. Sige, atras mo yung panundo mo. Sige, atras, atras.
Saan ba?
O, sige, sundutin mo na.
Nalampasan niya.
O, lumampas na yung panundo mo.
Ayaw niya lumabas?
Sige, i-atras mo.
Oh. Atras pa?
Sundutin mo dahan-dahan. Dahan-dahan lang, kalampagin mo para pumunta siya rito. Yung PVC mo nasa ano? Yung PVC mo nasa daan. Ikot mo yung ano, ikot mo yung PVC, ikot mo.
Isipin mo.
O, sige, sundutin mo.
Ano, boss, kaya di ba
Atras, atras mo yung panundo mo. Nasa taas yung panundo mo. Sige, sundot. Dahan-dahan lang. O sige, bilis. Papunta na siya rito. Dahan-dahan lang pagsundot, ha?
Bilis ka akong dahan-dahan.
Hindi, ibig sabihin, dahan-dahan para pumunta siya rito. Para hindi lumabas yung panundo noon na nauna pa yung panundo sa ahas, eh.
Kung nalampasan.
O, lumampas na. Nandito yung panundo mo, eh. Sige. O, sige.
Ang panundo, Dar, iatras mo, darling. Atras mo. Pagkatapos, ganyan-ganyanin mo muna. Huwag mo isundo ng ano.
Para sundo ng madaling araw.
Oo, parang ano lang yan. Labas-pasok, labas-pasok hanggang lumabas na.
Oo, sundot lang ng madaling araw.
Yung sundo ng madaling araw.
Labas-pasok.
Yung labas-pasok. Sige, sige. Gusto kaya ko na may video ka. Sige, tulak mo siya, tulak mo siya. Dahan-dahan na. Pag tinamaan mo na siya, o, dahan-dahan nun.
Bakit ko natatama?
Hindi mo siya tinatamaan.
Hindi ko naman alam kasi siyempre malayo.
O, iatras mo, iatras mo. Iatras mo, malapit na siya yung cobra rito. Okay, yan, yan. O, dahan-dahan yung pagsundo, darling. Sige, sige. Lalabas na. Kalampagin mo lang siya, kalampagin.
Yan, yan.
Sige na.
Si Mata.
Sige, sige.
Yan, yan.
Labas na, sige. Sige.
Eh.
Ito na, ito na. Ay! Oy, oy.
Ay, hindi pa, hindi ito.
Ano, happy na mo magluto.
Ano ba?
Oo.
Di pa tapos magbalat kanina?
Ay, ito pa maragul ata, Brad, sa ing lupi, o. Wa pin, ay, tawa, pati Apin lupi na.
Yapi na.
Kaya pala. Yan, sa maliwanag.
Karagul-dagul niya pala, Brad, sir.
O pala,
Ba?
Karagul-dagul ne.
Kala ko, iuwi mo na.
Masagasaan ka.
Karagul ne. Ano? Ano, ano, tete? Hey. Akala ko daw, oh.
Hindi, anak ko pa rin,
Baka niya itang
Saan, Zuma?
Yan, oh.
Advisor pala.
Suko yan palulukos, oh.
Eh, papanan ni Kap. Eh, papanan ni Kap.
Okay, yan, mga bro. Kung saan ang tinuro ni Kapitan, nandun yung ahas. Tinuro niya yung tubo. Doon din siya na, mayroon na siya mga tae doon at saka ano, yung mga pala niya. Kung saan ang tinuro ni Kapitan, nandun lang yung ahas. Ayan na ginawa. Bodega pa lang niya to, bodega niya.
Kaya maliksi.
Check yan sa miya ito, mga pero kabit niya kaya sukal yan sa giya.
Wala na, mula ila yan.
Mula ila. Bansala ya.
Ayan, mga bro, nakuha na natin, bro. Wala na. Wala na problema si Kapitan, pero titignan pa natin, eh. Hindi natin alam. Tara, silipan pa natin.
Oh, patay niya kabiti ako.
Bira-bira. Chuya pala ka rin.
Wa, akay kaya kene. Uling yang kwadrado kasi kene.
Oo.
Apa yung ganun, Brad?
Wa.
Meron ka ba? Meron ka ba?
Ay, ito, ano, tara, puto?
Kasi pagkaturo niya yung
Kasi di ba, yung mga ano, silang ano ron, silang may bilog, hindi kwadrado.
Ilahin mo na yung ano nga, yung PVC.
Uling pera, uling pera lang pagtaya, normal yan eh.
Binungad ya ka rin.
Laklak ya.
Lalo baka meron pa.
Oops.
Lala, lala.
Ha?
Yeah.
Kita.
Oo.
Kasi pin kaya ngeni yang kaya ko, yung uling yang kwadrado kaya, wala namang kwadrado.
Kaya yan mo yung takla na, oh.
Saka sabi ko kasi
May kakaya. Yung sinampay ken eh.
Oo.
Ilan
Kaya nasa taas pa, makakapasok, makakasampa yan.
Papasukin yung mga
Kasi may pagdaan-daanan siyang magaspang. Kaya kahit sa taas pa, makakarating. Sa taas niya.
Pero sa kisame, hindi siya, ano na.
Hindi, Mainit.
Ay, hindi
Mainit, ayaw niya. Pero dito kasi walang araw.
Huwag ka lang daratang kayang kikaw, ano ka lang?
Odinel.
Ah, Odinel na lang.
Odinel lang.
Dapat pala ini, takpan keni, eh. Baka nito.
O, yan mu pu ing pagbalenan da kayu.
Walang mga
Abis to dem presko kanya.
Okay, mga bro, nahuli na natin yung pinahuli ni Kap dito sa kanyang garahe. Dati palang maraming kahoy dito, tambak-tambak dito. Eh ngayon, nagtataka, wala nang mga daga. Eh ngayon, tinawag tayo. Ayun, kung saan yung tinuro niya, nandun lang yung ahas, eh, doon sa may tubo na, kung saan tumae. Eh ngayon, magpapauwi na tayo. Binigyan tayo ng panggas at saka pangkain na to, pangkain na to. Okay, maraming maraming salamat po rito, Kap. Ito, kasama natin si Galema, saka sina Butang.
Ay, Kap, patat niya mo rin sabihan.
Sige, salamat. Salamat, boss.
Okay.
Safety no rin ka na akong anak, maglinis lang sa ganyan, okay, motor mo. May sanay do, mabigla la.
Yeah.
Dakal a salamat.
Okay, okay, mga bro. Magpapauwi na tayo. Cut muna tayo. God bless.
Ano naman kasi kahit ang dalagan eh.